Hello mga idol, magandang araw sa inyo. At ito po oh, papunta po ako ngayon sa palengke. Bibili ako ng aming uulamin. Ayan oh, tingnan nyo naman kaganda ng panahon ngayon. Nag-i-e-bike lang po pala ako ngayon. Palagi pong e-bike ang aking service. Ayan oh, ang ganda dito po sa subdivision na tinirahan ko kasi malapit po sa mga school. Mayroong school dito, mayroon din swimming pool, at mayroong mga gulayan. Kaya pag bumibili ako ng gulay ay sariwang sariwa talaga. Ayan oh, tingnan nyo, panay mga gulay ang pananim po dyan. Dito lang po yan, along the way. Ayan. At ito na ako sa palengke, bibili ako ng mga sibuyas, kung ano pa ang wala doon sa gulay. At ito po ang aking ulam na niluto. Menudo na manok. Paborito ni Yurika. Ayan o. Oh. Ayan po, hinahalo-halo ko na. Malapit na po itong maluluto. Yan po ang ulam namin ngayong tanghali. At ito po ang ginagamit ko na menudo. Ayan po. Thank you for watching. Please follow.